Ngayon ay Linggo, narito ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng mabuting balita. Ang Ebanghelyo, halika at ating pakinggan. Ang Ebanghelyo ngayon araw ng Linggo. Ayon kay San Marcos chapter 6 verse 1 through 6 ay nagkukuwento ng pagbabalik ni Jesus sa kanyang bayan, Nazareth. Ang mga tao sa kanyang bayan ay nagtaka at nagulat sa kanyang karunungan at mga himala, ngunit hindi nila siya tinanggap bilang Mesyas. Narito ang ilang aral at mga puntos mula sa talatang ito. Una, ang pagtanggi sa sariling bayan, the rejection of one's own country. Ang mga tao sa Nazaret ay kilala si Jesus mula pagkabata. Nakita nila siyang nagtatrabaho bilang karpintero at alam nila ang kanyang pamilya. Ngunit nang bumalik siya bilang isang propeta at gumagawa ng mga himala, hindi nila siya tinanggap. Sa halip, nagduda sila sa kanya at nagtanong kung saan niya nakuha ang kanyang karunungan at kapangyarihan. Ang pagtanggi ng mga tao sa Nazaret kay Jesus ay nagpapakita na ang pagiging pamilyar sa isang tao ay hindi nangangahulugan na naiintindihan mo siya. Maaaring nakikita natin ang isang tao sa araw-araw, ngunit hindi natin nakikita ang kanyang tunay na pagkatao. Ang pagtanggi sa sariling bayan ay nagpapakita rin na ang pagiging mapagmataas at mapagduda ay maaaring makapigil sa atin na makita ang katotohanan. Pangalawa, ang kahalagahan ng pananampalataya, the importance of faith. Sa verse 6, sinabi na nagtaka si Jesus dahil sa kawalan ng pananampalataya ng mga tao sa Nazareth. Ang kanilang pagduda at pagtanggi ay pumigil sa kanya na gumawa ng mga himala sa kanilang bayan. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ay mahalaga upang makatanggap ng mga biyaya mula sa Diyos. Kapag nagdududa tayo, hindi natin nakikita ang mga himala at pagpapala na nasa paligid natin. Ang pananampalataya ay nagbubukas ng ating mga mata upang makita ang mga kamanghamanghang bagay na ginagawa ng Diyos. Pangatlo, ang pagiging propeta, being a prophet. Sa verse 4, sinabi ni Jesus na ang isang propeta ay hindi tinatanggap sa kanyang sariling bayan, sa kanyang mga kamag-anak, at sa kanyang sariling bahay. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga propeta ay madalas na tinatanggihan ng mga taong malapit sa kanila. Ang kanilang mensahe ay maaaring hindi kaaya-aya at maaaring hindi nila gusto ang mga pagbabago na hinihingi ng propeta. Ngunit ang mga propeta ay nagdadala ng mensahe ng Diyos at mahalaga na makinig tayo sa kanila kahit na hindi natin gusto ang naririnig natin.
Pang-apat, ang pagiging mapagpakumbaba, being humble. Sa kabila ng pagtanggi ng mga tao sa Nazaret, hindi nagalit si Jesus. Hindi niya pinilit ang kanyang sarili sa kanila. Sa halip, nagpatuloy siya sa kanyang misyon na magturo at magpagaling. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na ang pagiging mapagpakumbaba ay mahalaga. Hindi natin kailangang pilitin ang ating sarili sa mga taong ayaw sa atin. Ang pagiging mapagpakumbaba ay nagpapahintulot sa atin na maghanap ng ibang mga tao na handang makinig sa ating mensahe. Sa pagtatapos, ang Ebanghelyo ni San Marcos chapter 6 verse 1 to 6 ay nagtuturo sa atin ng maraming mahalagang aral. Ang pagtanggi sa sariling bayan, ang kahalagahan ng pananampalataya, ang pagiging propeta, at ang pagiging mapagpakumbaba ay lahat ng mga aral na dapat nating isaalang-alang sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagtatrabaho sa ating buhay at mahalaga na buksan natin ang ating mga puso at isipan sa kanyang mensahe. Amen. Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels, at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.